Bea Alonzo, binura na lahat ang mga larawan nila ni Dominic Roque sa kanyang IG. May kinalaman nga ba sa wallpaper sa cellphone ni Dominic? Pinagbubura na ng award-winning actress na si Bea Alonzo ang lahat ng Instagram post kasama ang ex-fiancé niya na si Dominic Roque. Kabilang na riyan ang kanilang sweet photos together, pati na rin ang ilang travel videos nilang dalawa. Wala na rin sa nasabing account ang official statement ni Bea na kinukumpirma ang paghiwalay nilang dalawa. Tanong tuloy ng lahat, ito na kaya ang sagot ni Bea sa mga kumakalat na chika kung nagkabalikan na ang dalawa? Ngunit sa kabila niyan, nananatili pa rin namang naka-follow sa IG ang isa't isa. Hiwalay pa rin kaya sila o may chance pang matuloy ang kanilang kasal? Well, silang dalawa lang naman ni Dom at Bea ang makakapag-confirm niyan, kaya sana ay magkaroon na ulit sila ng update tungkol nga sa kanilang relasyon. Samantala, recently lamang ay maraming netizens ang naniniwalang nagkaayos na ang dating couple, lalo na nang mag-viral ang selfie video ni Dominic na kuha sa isang event. Mapapanood sa viral post na hawak ng aktor sa kabilang kamay ang isang cellphone na makikitang wallpaper niya ang aktres kasama ang kanyang alagang aso. Magugunita noong February 11, inanunsyo ng dating couple ang kanilang breakup matapos kumalat ang mga chismis patungkol sa sexualidad at social status ni Dominic. "Some even confirm our breakup without our consent, and some created ridiculous stories that had no basis and were utterly false. So we felt the need to share this announcement with great sadness for our peace of mind and our families," saad noon nila sa kanilang joint statement. Kung maalala, bago ang announcement ni Bea at Dominic, ay nauna na itong kinumpirma ni Boy Abunda sa kanyang programang Fast Talk. Narito naman ang samot-saring komento mula sa mga netizens. Madalang ang mga lalaki ngayon who will stick with you after all the blessings and mocking. Dom is for keeps. Hindi naman kasi sila naghiwalay. Yung engagement lang ang nag-stop. Both busy. Kaya wait na lang tayo. Hehehe. God bless you both. Lalo na kay Papa Doms. Ingat lagi. Ganyan talaga sa relasyon. Away bati. Block, unblock, unfriend, delete pics. Huwag nyo na bigyan ng meaning.